Magandang araw mga kaangkas, share ko lang kung ano na ang buhay ko ngayon after mag-sign off ako sa aking trabaho before. Ngayon, nandito na ako sa probinsya, ang dating pinapangarap ko noon nung ako'y nagtatrabaho pa. Hmm, natatawa talaga ako sa buhay ko. Biruin mo, nung sumasapit na ako sa pagbibinata ay nangangarap na akong mapagtrabaho doon sa magaganda at malalaking kumpanya. Teka, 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 palapa ng nyog nakahara sa karsada. Tingnan natin ito muna saglit ha. Ayun nga mga kaangkas, nagbibinata na ako noon at nangangarap na ako na sana ay makapagtrabaho ako sa magandang kumpanya. At nung nangyari na nga, sumasahod na ako sa inaakala kong ito na ang makakapagpabago ng aming buhay noong kahirapan pa namin. Sahod ng akinse, katapusan. Wala namang reklamo nung una dahil kumakain naman ng sapat ang pamilya. Ah, bigat nito ah. Parang ito palapa, simple lang ang pagkakahiga pero pwede itong makadisgrasya ng mga motorista. Kaya aking munang binuhat at inangat at nang mailipat bago pa maging huli ang lahat para naman walang maging sakuna dito sa aming tapat. Ay, ano nga ba yung kinukwento ko? Nakalimutan ko na dahil sa palapang ito. Lang yung nyug to dito pa tumubo.
Bah! Napulot akong cellphone, oh. Magandang pang reel to. Oh. Oh. Tama-tama, malapit na ako dito sa bahay namin. Okay. Okay. Kumain ka na. Ay, mga kaangkas, matesting nga are. At uh, makagawa nga ng reels. Ay mga kaangkas, oh, walang kwentang reels itong gagawin ko. Yo, I'm home. Walang katao-tao. Kadilim naman. Ah, ah. Yung mga nabili, oh. Ayan. Mga kaangkas, testing lang to, pang reel. Wala pang upload. Ito, mga kaangkas, oh. <laughs> Nagtanim ako ng niyog dito sa loob ng bahay mm-hmm. para pambenta ko nga. Kaya hindi na ako lalabas. Mainit kasi. O, dito na ako kukuha. Panggata. <laughs>
Gago!
Normal na araw. Pero parang bumabagyo. Mga ligo muna tayo. Ha? Lago ng buhok, oh. Lumago na ang buhok. Eh, parang ermitanyo na, oh. Alam mo ba mga kaangkas, pag ito'y hindi ko na ahit, napapabayaan ko ng sarili ko. Manyang akaba ang bigot at balbas ko. Akas, okay na. Okay. Okay. Maghuhugo na. Diyan ka muna ha.
Stop it.
Tuloy na nga natin mga kaangkas yung kwento ko kanina. Naging masaya din naman ako sa pangangamuhan ko sa kumpanya. Pero habang tumatagal, nakakaboring din pala. Yun ba namang abutin ka ng mahigit dalawampung taong paulit-ulit. Trabaho, bahay, pasok, uwi, gising, bangon. <laughs> Nakuha nyo ba mga kaangkas ang ibig kong sabihin? Parang ang gulo ng vlogs ko, no? Sa madalit salita mga kaangkas, nung bata pa ako ay nangarap ako makapagtrabaho sa kumpanya. At yun na nga, nakapagtrabaho na, Sahod na, nakakapagpaaral naman ng mga anak, nakapagtustos naman sa pamilya. Pero nung tumagal ako ng halos mahigit dalawampung taon, ay talagang mauumay ka at mabuburyong ka din pala. Wala lang talaga akong magawa dahil meron akong sinusuportahang pamilya. At sa katagal-tagal ng panahong nararamdaman ko ang mga bagay na yan, yung mga kaburyongan na yan, ay pinapangarap ko na namang makabalik sa probinsya. At yan nga, ito na nga, ito, nasa probinsya na ako. Tingnan nyo, daming kamote, daming baka, may mga baboy pa nga. Literal na nasa probinsya ako ngayon. At yan ang buhay ko na ngayon. Kasi mga kaangkas, napag-compare-compare ko na napakaganda talagang tumira at napakasarap tumira dito sa probinsya kaysa diyan sa syudad. Para sa akin ha, para sa akin lang mga kaangkas ha, kasi iba-iba naman tayo ng mga nararamdaman. Kung saan tayo masaya, ay di doon ka, di ba? Kasi diyan mga kaangkas, napaka-polusyon ng hangin sa mga syudad, kung saan-saan pa dyan. Pero dito sa probinsya ay talagang napaka-presko. Nature lover kasi ako mga kaangkas, kaya parang gustong gusto ko talagang tumira sa mga mapupuno, madadamo, mga may alaga ka lang hayop. Yun, yun, ganun mga kaangkas, yung mga may hayop-hayop ka ba? <laughs> Pero yung baka na yun mga kaangkas ay paalaga ko yan sa aking bianan. Tinutulong-tulungan ko lang magpainom para mabalikan ko ba yung mga ginagawa ko dati noong bata pa ako. Ma-experience ko ulit yung ganitong buhay ba. Aring baka kong arin na medyo pula, eh maliit pa, hindi pa pwedeng pangbenta. Ika nga ay tiyagaan lang talaga ang pag-aalaga na rin. Para ka lang namang nag-aalkansya din eh. Huwag lang talagang mapipiste. At talaga namang pati ikaw na namuhunan at nag-alaga ay makakatikim ng lugi. Pero matibay naman yan sa ulanan. Yun nga lamang, tuwing umaga at hapon ay iyong kukumpayan. Hindi naman talaga bantayan iyan. Pwede ka pa ngang mamasada kung kinakailangan. Pero sa case ko, ako ay nagtayo na lang ng tindahan. Para naman ako at yung misis ko may pinagkakaabalahan. Diba? Pagdating dito eh may kanin na nakahanda. Ako namutin yung malunggay na yan.
Nice.
Tinira ko na yung ano, malunggay doon na ano. Yung malunggay natin doon sa harapan, pinutol ko na. Wala ka ng malunggayan. That's it. Ang lakas ng hangin, oh. Grabe. Maraming salamat po, Lord, sa biyaya. Talaga po na matanggap ng basbasan niyo po. Sana magbigay po ng lakas sa amin at inihiling namin po ito sa pangalan ni Jesus. Amen.
<laughs> Subo. Subo. Subo agad. Subo agad yan. Ang lakas ng, alay ko, lakas ng urot. Masarap kasi ng ulam na. <laughs> Ah, sige na.
Ayun, pray daw muna sabi ng aking misis, pero sobrang gutom, hindi nakatiis. Mga kaangkas, nainis yata siya kanina, kaya ako muna ang kanyang pinagtinda.
Yo mga kaangkas, lagi na lang akong pinagbabantay ng misis ko dito sa tindahan niya. Oh. Pinadalhan na lang niya ako ng pagkain. Oo. Huwag na raw akong magtrabaho, kaya naman daw niya akong buhayin dito sa munti niyang negosyo. Yun nga lang, ako kanyang pinagbabantay. Oh.
Mm?
Okay lang daw kahit mag-ulam kami ng tuyo. So, ubos na, tinik na lang natira. Nag-almusal ako, ang ulam ko ay tuyo. Hmm. Yan, ganito na ang trabaho ko ngayon. Magbantay ng store. Pero mamaya, pag nagpalit na kami, ako naman sa bahay.
Sana all.
Siya naman dito. Marami akong kinukutingting sa bahay.
Tama.
May mga kaangkas, busog na ako. Pinulam kong tuyo. Yung pinadala niya, ang sarap eh. Pero, pinadala niya ako ng ulam oh. Yung nilagang baboy, hindi ko masarap pero hindi ako fan ng baboy eh. Mas gusto ko pang tuyo ang ulam.
Mm?
Ito, nilagang baboy. Ang sarap nito. Ang sarap. Siyempre, hindi tayo makababoy. Makatao tayo eh.
Tama.
Ang kinuha ko lang dito yung papaya at saka repolyo. Ang dami po. Tuyo na lang tayo ngayon kasi wala na tayong trabaho eh.
Tama.
Pero may tindahan naman. Kaya lang, pa rin pag sa trabaho, di ba? Kapag ka O T O T, tapos malakas, tiba-tiba. Pero pag nawalang overtime, nga nga rin. Kaya mas pinili ko na rin na unemployed. Business na lang dito. Oo. Diba? Noon pag may trabaho, kain kami sa labas, lagi kaming nasa labas. Yun ang mindset namin. Four times a month, lagi kami nasa labas. Tapos ang gastos, one thousand. Kain pa lang yun. Hindi pa kasama doon yung mga nagugustuhang bilhin. Kung sa pagkain, gumagastos kami ng one thousand a month, ah, one thousand isang kain.
Times one month, ay di four thousand din. Kasi four times a month kami lumalabas eh. So magastos.
Ginusto mo yan.
Pero yun ang kagandahan doon kasi nag-i-enjoy sila sa S M.
Stop it.
Yun yun nung may trabaho ako. Kaya hindi rin makaipon ang mga may trabaho, yung mga empleyado ba. Kasi siyempre pag sumahod, diretso agad sa <laughs> fast food. Tapos pag may nagustuhan bilhin, bili dito, bili doon. Pagka hindi mo naman binilhan, maawa ka kasi nakikita ng mga bata yung iba. Baka sila meron. O di bibili na rin. Gaya-gaya ba? Kaya iba yung mindset namin nung magtatrabaho pa ako. Magastos, kaya hindi talaga makakaipon ang isang empleyado. Maganda sa trabaho, uh, nasa aircon, hindi sobrang pagod. Pero depende sa posisyon. Kaya lang yung income mo fix. Kung gusto mo magkaroon ng mga bagay na gusto mo, yung mga pinapangarap mo, matagal mo makuha yun. Saka yung isa pang pangarap ng mga empleyado, yung hindi na sila empleyado, yung magkaroon ng negosyo, yung kasama yung pamilya buong araw. Tapos yun, nandun sa isang vlog ko, kain kami sa labas. So ngayon, hindi na ako empleyado, tuyo na lang yung ulam ko. <laughs> Para sa din, naubos ko rin yung kanin, di ba? Pero nakaupo lang ako dito. Naghihintay lang ako ng customer. Ah, hindi ako pressure. Actually, sa misis kong business to eh. Pinrovide ko para sa kanya. Pero ako rin lang pala ang pagbabantay niya pag umaga.
Sa buhay mo, ginusto mo yan.
Okay lang. Bili na kayo ng ice cream, healthy. Food cart. Mga kaangkas, try ko ang i-voice over. Alam niyo mga kaangkas, yung food cart business namin, dito rin nakaset up. Kaya lang minsan <laughs> hindi nag-ooperate kasi lumalaki na tong tindahan, hindi na kaya ng manpower. Ni-enjoy ko muna yung ganitong life. Siyempre, lahat ng tao may sawa factor. Pero ito yung mga trabaho, mga trabaho hindi dapat pagsawaan kasi dito tayo kumukuha ng pang-araw-araw din, di ba? So, mga kaangkas, bye-bye na.
On the road, everything feels right.
Kaangkas po ay maglilibre sa akin dito sa Jollibee. Ito na po kami ngayon, nasa drive-thru. Ayan.